Ako mamatay, mag-aasawa ka pa ba?
Huh? Mamamatay? Grabe ka naman. Hindi siguro.
Bakit?
Mamamatay ka. Pati ako mamamatay sa sobrang lungkot ko.
What?
<laughs>
We, wala ka nang ba mag-asawa?
Hmm, ako na lang bahala sa mga bata.
Tatanda kang mag-isa?
Hmm. Hmm, siguro. Bakit ikaw?
Ay, syempre ah, mag-asawa ako.
Anya ka lang, bilis mo naman sumagot.
Ako tumandang mag-isa, no?
<laughs>
Bahala ka dyan. <laughs>
Parang iniisip mo talaga, ah. Parang may balak ka. <laughs> Papatayin mo ba ako? <laughs> Ano ba yan? Alis na lang siguro ako.
Tangi, inaano ko lang yung reaction mo.
Ang bilis mo sumagot.
Joke lang yan.
Uwe, pag una ako talaga mamamatay, babangon ako sa hukay.
Mm.
Pag nakita kitang mag-asawa ulit, mamultuhin kita.
Hindi nga, paano ka ba, paano ka babangon, sisimentohin ko yung <laughs> grave mo, ganyan ka lang.
<laughs> Grabe ka naman.
Parang kahit na ganyan-ganyan ka, hindi ka makalis, diyan ka na.
<laughs> Panginis ka.
Tapos hindi lang yun. Lalagyan ko ng ano, madaming pat...
Parang pinag-isipin mo to noon. Mamatay na lang sana ako.
<laughs> Padasa ma, surutang ka.